Oh my God. Kita nyo ba? Oh my God. Ayusin lang kita ha. Yan o, nag- nag-crack na yung sa ibabaw. So hindi na magtagal yan, bibigay na yan. Ito, bakit kaya ito ganito? Naka-square lang. Ano kayo nilibing dito? Bata? Yan o, may tsinilas pa ng bata oh. Bata pala siguro yung nakalibing dyan. Yan oh, may tsinilas oh. Oh my God. Kita nyo ba? Kita nyo ba? Ito. Wow. Meron pang palaka oh. Ito. Pasensya na po. Doon tayo. Ala. Ano yan? Nitso ba yan? Tara, lapitan natin. Teka lang ha. May nakita kasi akong butas dito eh. Bata yata to. Mukhang wala. Wow, oh my God. Mga idol. Bakit maitim? Kawawa naman oh. Kawawa naman yung... Grabe yung ano niya oh. Yung ngipin niya kumpleto pa. Sana hindi naman hinayaan na maging ganyan no. Sana inayos. Kung may nakakita man nito, sana inayos man lang. Grabe. Tara, ayusin natin. Kawawa. Kawawa no. Ayusin lang kita ha. Lagyan kita dito para hindi ka makita dito sa unahan. Yan. Pag may makita kayong mga ganyan mga idol, tabunan nyo na para hindi naman kawawa tingnan. So nasira to kasi hindi matibay yung pagkagawa no. Yung bakal na ginamit, maliit tapos kuan, konti lang. Sana kung gumawa kayo ng mga ganito, damihan nyo ng bakal sa pangitaas kasi kapag tinatapak-tapakan to, bumibigay. Kawawa naman oh, babae. Bakit kaya ganyan? Wala bang mga sepulturero dito na kunin yung mga ganyan, di ba? Or takpan muli? Kasi kawawa eh. So dalawang bungo na yung nakita natin dito, kawawa naman sila. Sana kung may makita kayong ganyan, nakabukas, nakatiwangwang yung mga, lalong-lalo na yung bungo, tabunan nyo naman para hindi naman kawawa tingnan. Or yung may mga pumunta dito, magsisindi tapos makita, makakita ng ganyan, so natatakot. So kawawa yung kamag-anak.
<sighs> Grabe oh. Doon tayo kanina oh, yung may malaking cross. Doon tayo. Tapos puntahan pa natin doon. Grabe, napakalawak dito mga idol. So sana kayanin ng isang oras sa paglilibot to kasi nasa twenty minutes na tayo, no. So punta tayo dyan. Tapos doon tayo.